Ginagago na tayo. Hindi pa kayo kumikilos? Nilalapastangan ang batas. Kongreso! Kung ayaw nyo madamay dyan sa Kongreso, umalis na kayo. Tangina nyo! Binababoy nyo ang batas! Armed Forces, payag na lang ba kayo na didiktahan kayo ng inyong nakakataas nang wala na sa hulong? Eh dapat kumilos na kayo.
Sumiklab nga ang galit ng mga retiradong general ng Armed Forces of the Philippines sa mga nangyayaring kaguluhan at pambubudol ng Administrasyong Marcos sa mga Pilipino. Hindi nga maitago ang pagkadismaya ng taong bayan sa paghari-harian ng mga Marcos at Romualdez sa ating bansa at ang pagwaldas nila sa pera ng taong bayan at sa ginagawang panggigipit nila kay Vice President Sara Duterte upang ito'y matanggal sa kanyang pwesto nang sa ganon ay wala nang sagabal pa sa kanilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Kung ating mapapansin ay marami na sa ating mga kasundaluhan, retirado man o aktibo, ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa Marcos administration at anumang oras ay handa na silang labanan ito upang maprotektahan si Vice President Sara Duterte. Matatandaang nanawagan si A F P Chief Brawner na magbitiw na lamang sa tungkulin ang mga sundalong nagpahayag ng kanilang pananaw patungkol sa politika, lalo na sa kanilang kagustuhan na labanan ang gobyerno na tila ba takot na takot na ang bangag na administrasyon dahil gising na ang taong bayan maging ang ating mga kasundaluhan na paniguradong magpabagsak kay B B M sa Malacanang. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, pinakawalang kwentang gobyerno, ginamit halos lahat ng pera ng taong bayan para lang sa pamumulitika. Walang project, puro chismisan lang sa Kongreso. Ayuda, aka Modern Face of Corruption, three hundred billion peso ayuda, thirty billion na pupunta sa mga tamad na anak ng anak kahit wala namang ipapakain sa mga anak. Yung two hundred seventy billion pesos kinurap ng mga congressman, D S W D, kapitan, barangay officials. Alam ko yan kasi saksi ako sa mga nangyayari sa ibaba. Halos lahat ng tao sa barangay nagpa-photocopy ng mga requirements para sa ayuda. Pero ilan lang ang nabigyan. Mula nang umupo ang Marcos, nagkandeletse-letse ang politika sa atin. Kahit dito sa amin, ang plano na nila kung sino ang mananalo dahil utos ng nasa itaas na posisyon sa gobyerno. Kaya siguro nagpilit magpresidente para ubusin ang kaban ng bayan. Ginamit ang mga Duterte para magawa nila ang gusto ng Liza at Romualdez na ito. Grabe ang administrasyon na ito. Nabudol tayo ng mga Marcos.
Ang tanong ko sa mga kababayan ko, nakakayanan nyo na ba ang nangyari sa ating bansa? Nilalapastangan na ang ating batas, ang taong bayan, inaapakan na. Ang akala nila, <clears throat> sila na lang ang pwedeng masunod. Di ba sa paliwanag ni Supremo, ano?
Sa paliwanag ni Supremo na tayo ang uh, tayo ang gobyerno, tayo ang masunod dapat sa ating mga kahilingan. Pero ngunit anong nangyayari sa ating bansa? Kayo, kung nakakayanan ninyo na maging ang pakialam kayo sa inyong bansa, kami ni Supremo, ihanda namin ang aming, ibubuwis namin ang aming buhay para sa ating sambayanang Pilipino, para sa ating pinaghirapan, pinaghirapan ng ating mga ninuno. Ngunit nasaan tayo? Pinagtatanggol, pinagtatanggol ba natin ang ating bansang uh, sinilangan? Nakakaya nyo? Putang ina, hindi namin kaya, ni Supremo. Ginagago na tayo. Hindi pa kayo kumikilos? Nilalapastangan ang batas. Kongreso. Kung ayaw nyo madamay dyan sa Kongreso, umalis na kayo. Tangina nyo! Binababoy nyo ang batas. Binababoy nyo ang mga Pilipino. Kayo mga Pilipino na hindi kayo nasasaktan, hindi nyo naramdaman. Ako, kami, ni Supremo, naramdaman namin. Mawala tayo sa mundo na may ginagawa para sa ating bayang minahal. Pinaghirapan ng ating ninuno at binabalasubas ng Kongreso. Sino ang balasubas dito? Si Martin Romualdez. Putang ina mo. Magkababae pa tayo. Ibonyo ka. Warawari ka. Ibonyo. Ano nangyari ngayon sa bansa natin? Para malaman ng lahat. Una, unang isyu ko ilalabas sa aking mga panaginip, sa aking mga pangarap. Inuubos na ang kaban ng bayan natin. Sa panaginip ko, maraming nag-chat sa akin, "Sir, bantayan nyo ang Central Bank. Uubusin nila ang ginto sa Central Bank." At mayroong caretaker doon, umalis na. Dahil natakot baka siya ipapatay because she is, ay babae pala no? Siya ang may alam ng record. Umalis na dahil sa takot. Uubusin ang kayamanan ng bansang Pilipinas. Gago ka! Ha? Ikaw, Bongbong Marcos, may dugo, may dugo kang waray. Romualdez waray. Ako waray upay rin. Ang dugo ko waray. Pure Jaro Leyte. Pero pinanganak ako sa Upi, Maguindanao. At ako'y lumaki sa Palayan City.
So anong pag-uugali ko? Ugaling Waray, ugaling Maguindanao, at saka ugaling Nueva Ecija ang aking kinalakihan. Kaya pinapakiramdam ko sarili ko, saan ba ang nag, nagmula yung aking galit? Sa Jaro Leyte ba? Sa Upi Maguindanao ba? O sa Fort Magsaysay Palayan City? Pero almost my life in Fort Magsaysay, except nung ako'y naging sundalo na at marami na akong pinuntahan na lugar. Kung nakakayanan nyo, kami ni Supremo ay hindi na namin nakakayanan ang nangyari sa bansa. Ha? Kung gusto nyo malaman at i-evaluate, i-analyze ninyo, iilan na lang nakatitirang ginto sa Central Bank, uubusin ng Marcos. Nakakayanan niyo yun? In whole my life, ngayon lang ako nakarinig na magbibinta ng ginto at magbibinta pa ng ginto. <coughs> Ha? Mayroon nagbigay sa akin information. Sir, sa'yo ko lang ibibigay ang information na ito. Nag-resign na ako dahil baka ipapatay ako. Nauub- mauubos ang ginto ng Central Bank. Sir, pakibantayan ninyo. Kayo mga nasa Central Bank at nagbago ang buhay namin, ang nagbago ang gobyerno, makakatikim kayo ng latigo dyan sa, sa Central Bank. Pag nagbago ang panahon, makakatikim kayo ng latigo, mga putang ina nyo dyan. Wala kayong mga bayag. Kayong namumuno sa Central Bank. Ikaw ang number one na may kasalanan. Ikaw ang caretaker ng kayamanan ng bansang Pilipinas. Pero bakit? Wala kang bayag. Ha? Mananagot kayo sa taong bayan. Mananagot kayo, mananagot kayo, putang ina nyo. Gusto nyo i-confirm, i-check, i-text nyo ako, tawagan nyo ako. Hindi ko alam kung totoo yan, pero may katotohanan dahil nagbenta na sila ng ginto. Wala na tayong reserve ng ating bayan. Bayan kong Pilipinas, magising na tayo sa katotohanan.
Ang punot dulo nito ng problema ng bansa ay sa katangahan ng ating Pangulo. Bakit siya tanga? Eh, nagbabaliktad siya sa First Lady at saka kay Congressman Romualdez. Gago ka talaga, Pangulo ka. Ikaw ang Pangulo, hinalal ka ng taong bayan, pinagkatiwalaan ka ng taong bayan, and yet, hindi mo kayang mamuno. You better resign. You better resign. Pero ang problema, mga kababayan, para malaman niyo ano, para malaman niyo, mga kababayan ko, para malalaman, malaman niyo mangyayari sa ating bansa. I-impeach nila sa Inday Sara for a budget of three, uh, tatlong trilyon. Impeach si Sara. Pag natanggal si Vice President Sara Duterte, sino papasok? Si Escudero. Si Escudero ang uupo. Pagkatapos, i-impeach, pagkaupo ni Escudero, impeach Bongbong Marcos. Sa usapan nila yan, i-impeach mo, i-alisin natin. O, voluntary resign ako, pero through impeachment o whatsoever taktika nila, impeachment or resign. <coughs> Dahil ang, ang sentro ng ang sentro ng ating issue is the bangag, is the bangag president and weak leader and tangang leader. So, pag naalis ang tangang leader, papasok ngayon si Escudero. Who is the next vice president? The Speaker of the House. Oh, kanila ng gobyerno. Ano magagawa natin? Wala rin bayag si Escudero. Eh, siyempre, makikinabang rin eh. Magiging pangulo ng ganun lang eh. Di ba? Nababasa niyo ba yun? Hindi. Nababasa niyo? Hindi. Nababasa niyo? Hindi. So, ganun ang laro ngayon sa politika. Larong katarantaduhan. Pero, <coughs> sorry. Sino ang may, may kaisipan nito? Hindi yung dalawa. Yung gaga at saka gago. Ha? Abogado eh. Sila yung may mga plano niyan. Gusto nilang hawakan ang gobyerno. Ayaw na nilang bitawan. Nahawa nga, sabi nga, I'm sorry for the word, na minahal kong Marcos. Lahi nyo talaga rin, Marcos. Na gusto nyong pag humawak ng kapangyarihan, ayaw nyo nang bumitaw. <clears throat> May isang sulat ng open letter ng dating retired na isang abogado, si Brigadier General Virgilio Garcia na nanawagan siya. It's, it, it is, this is your last chance to recover the name of family of Marcos. Huwag mong sirain ang pag, pangalawang pagkakataon na may balik sa magandang pangalan ang Marcos. Inyet, sinira mo putang ina mo. Minahal ko ang Marcos. Bakit? Without Marcos Senior, hindi ako nakapagtapos ng college. Binaboy mo ang ama mo. Gago. Malaking tiwala ko sa ama mo. Pero ikaw, lumaki kang gago. Anong natutuhan mo paglaki mo? Lumaki kang oligarch? Lumaki ka o hindi mo alam, naramdaman ng mahirap? Ang Armed Forces, ah, ang Armed Forces, minahal yan ni Pangulong Duterte. Tingnan mo, ang gaganda ng forma nila. Standard Armed Forces. Kami noon, ano ang mga suot namin? Kung saan-saan lang kami kumukuha ng pansuot. Ngayon, ang police at militar o other men in uniform personnel M U P. Ang gaganda ng forma nila. Lalaki-lalaki, matipuno. Noon, wala. Kumplito. Hindi namin naramdaman yun. Ngayon lang na maganda sa panahon ni Duterte. Minahal niya kasi ang M U P. Dahil alam niya nagsiservisyo sa bayan. Ingit kayo mga nasa Armed Forces. Anong ginagawa niyo? Armed Forces, payag na lang ba kayo na didiktahan kayo ng inyong nakakataas nang wala na sa hulog? Eh dapat kumilos na kayo. Pag-isipan niyo ang tama. Pag-isipan niyo ang tama. Andun huwag niyo rin eh. Wala na tayong pag-asa sa pulis. Kasi kontrolado na, pero maraming pulis. Ilang pulis ang tinanggal niyo sa Region eleven? Al- almost more than ten. Tapos yung Eastmincom. Babalasahin niyo. Anong, anong kinalaman ng Congress sa pulis at militar? May pakialam ba kayo? Wala. That is executive. Legislative lang kayo, gago. Kaya kayo nasa Congress, ha? Kayong mga nasa Congress, ha? Kung ayaw nyo masama na masunog, lumayas kayo sa Congress at huwag nyo na sundin si Martin, Ara- Martin Romualdez because siya ang simula ng gulo ng Pilipinas. Romualdez! Romualdez Marcos. Yan na lang naglalaro sa Pilipinas ng mga tarantado. Romualdez Marcos. Sinira niyo ang pangalan Romualdez Marcos. Gago!
Kung hindi, kung, kung hindi kayo nakakayanan pa kayo, nagagawin kayo, kami ni Supremo, hindi namin kaya ni Supremo Dado. Ha? Hindi namin makayanan yan. Kaya maghanda kayo dyan sa Congress. Kung kayo nasa Congress at nakikinabang kayo, makikinabang rin kayo sa sunog ng mga demonyo. Ha? Pero nabalitaan ko na ngayon, marami ng personnel of the Congress na ayaw nang sumunod sa Congress administration. Tama yan, gawin nyo. At mag, kayo ay magiging bayani ng Pilipino, ng Pilipinas, what I mean. Ha? Walang masama kung hindi kayo susunod. Lahat kayo, huwag kayo sumunod sa mga demonyong pag-uutos ni Romualdez. Kayo mga tuwadkom. Babalik ka ng mundo, hanapin namin kayo. Gago kayo. Ang tatapang nyo, ang yayabang nyo, akala nyo mas magaling kayo. Abogado yung kausap ninyo, hindi naman pumasa ng baryan. Kung hindi, walang alam, ikaw wala ka. Umabot. <coughs> Ha? Naggaling-galingan kayo, abogado yung kaharap niyo para kayo mas magaling pa. Although, hindi naman pinag-usapan kung abogado pa, hindi. Para sila naman talino. Pero kung pag-uusapan ng batas, eh wala kayong magagawa. Subukan nyo sa korte, kayo mga congressman, kung may bayag rin kayo, pumunta kayo sa Congress para kayo rin na makontempt. Bayan kong minahal, kumilos tayo at magising. katorse anyos ako na lumaban na sa kalaban ng bayan. katorse anyos ako sa Upi, Maguindanao. Lumaban ako sa aking bayan. Hindi ako pumayag na alipustahin lang ang aming bayan. We are only seventeen, fifteen special forces, and one C S D F, and one Boy Scout. Ako yung Boy Scout. Sa edad kong katorse anyos. Nagdaan ako ng <clears throat> salipusang training, trese anyos ako. Minsan, napapagalitan ako ng mga sundalo. Uy, bata ka pa, bakit ka? Mayroon naman <laughs> nagtutulirit na sundalo. Pinapayagan ako. At pinapayagan rin ako pumatay ng tao.
Mayroon naman na concern sa akin, "Oy, bata ka pa para pumatay ng tao." <coughs> Kaya nung ako'y nadala sa Magsaysay, sa edad kong fourteen anyos hanggang fifteen yata o sixteen, eh, ikampo yun. Ha? Yung ipak, impact yung kinikwento ko, may impact. Eh may mga field training exercise. Bratatatat, bratatat, bang, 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 bang. Nasa loob ako ng kwarto, akala ko ina-attack na kami. Ninervyos ako. Pero mga ilang minuto rin yun, ninervyos ako. Ang tagal mawala sa akin yun. Akala ko, <coughs> nilulusob na naman kami. Ang tagal mawala sa akin yun. Naglalakad ako papuntang school from the camp of Special Forces going to Barrio Militar. Naglalakad ako. While walking, nakakarinig ako ng barilan, putukan. Yun, siyempre, practice, militar camp. <clears throat> Military camp. Gusto ko mag-drop. Akala ko, may barilan na naman. Ang tagal kaya nawala sa isip ko yan. Almost two years nawala sa isip ko yan. Pero, hindi ako, siguro nga napabayaan rin ng, ng military na nagkakaroon pa ako ng war shock. Pero hindi siguro nila naramdaman na may war shock ako. May psychological impact ako sa gera, hindi na naramdaman. Pero ako mismo, <clears throat> minsan naramdaman ko yun. Basta tuloy-tuloy ang putukan, nasa kwarto ako, nanginginig ako, natatakot ako. Sabi ko, gera na naman. Naglalakad ako. Gusto ko mag-drop. Pero napapangunahan lang ng uh, recovery ng pag-iisip. So, ibig sabihin, control ko pa rin yung utak ko. So, ganun. Nagsimula ako sa thirteen anyos. Sumali na ako sa Armed Forces to defend our town, our municipality, Upi, Maguindanao. Ngayon, nung ako'y retired, with the age of fifty-four years old, nag-retired ako. It because hindi ko na ma- hindi ko na makayanan na yung kapalpakan ko. Bakit ko kapalpakan? Kasi sobrang bait ko, yung mga junior ko, yung mga tao ko, nag-aabuso. Muntik na ako madali ng command responsibility. Kasi sa sobrang bait ko, hindi ko alam, niloloko pala ako sa pera. <clears throat> Dahil ayaw kong humawak talaga ng pera. Pero ang problema ako, nag, ako nagpipirma, pinapahawak ko sa kanila ng pera. Yun ang problema ko. So, I retired as early. Dapat fifty-six ako mag-retire. Two years pa remaining ko.
Ngayon, nung mag-retire ko, nagbalik ang commander, gusto kong pabalikin. Sabi ko, sir, hindi na. Pagod na rin ako. At saka naayos ko na yung papel ko. Pag makaka- nakakapagod na rin magayos ng papel. Naka-forward na kasi sa papel ko, sir. Napakahirap bumalik. Nirecall ako ng commander. Maliban do kay General Albano na walang kwentang commander rin. <clears throat> Hindi yung General Albano na P M eighty-three, Mista ni Supremo, hindi siya. So, ano pang issue na gusto nyo marinig? Una kong inisyo, yung ginto mauubos na sa Central Bank. Kaya nga, tinawagan ako. <coughs> What, what I mean, tinext ako. Dalawang nagbigay information sa akin. Isang babae, isang lalaki. Ha? Isang babae, isang lalaki. Pero, hindi ko sila naasikaso pagtatanong kasi super busy na yung utak ko sa dami kong, sa dami kong babasahin, sa dami kong mga tawag, text, ang dami, mga simpleng problema, itawag sa akin, i-text sa akin. Ano ako? Malacanang Action Center? <laughs> Ginawa niyo naman akong Malacanang Action Center. Lahat sa akin na kayo nagrereklamo. Ano ang magagawa ko? Pero may magagawa tayo ngayon. Kikilos tayo by November twenty-nine. Ha? Sunugin natin yung Congress kung gusto nyo. Para mawala ang demonyo sa Congress. Ha? Para mawala ang demonyo sa Congress. Sir Michelle, kaya kita chinat-share. Ha? Kaya ka <clears throat> hindi ko makayanan. Gusto ko iparating sa inyo ang impormasyon na inuubos na ang ginto ng ating bayan. Dalawa ang nagsumbong sa akin. Hindi ako Malacanang Action Center para tugunan ang inyong problema. Pero dahil nga sa information nyo, nabubuhay ang dugo ko. Nalabanan ang tiwali sa gobyerno. Gusto ko iparating sa inyo para magising kayo. Magising kayo sa katotohanan, men in uniform personnel. Naging sundalo ako since Salimpusa nineteen seventy-four to two thousand fourteen.
Ha? Mahaba ang aking pagsiservisyo. After my retirement, fourteen, nag-isip ako anong contribution ko. Sumali ako sa reservice dito sa Rizal. Pero nakita ko, ang contribution ko lang sa buong Rizal. Ano? Sa buong Rizal lang. So naisip ko by two thousand seventeen, nag-isip ako, anong magagawin, gagawin ko. So nagpahinga ako. Nag-grab driver ako. Ha? Nag-grab driver ako two thousand seventeen up to twenty yata. Doon sa pag-grab ko, may naka-encounter ako na isang bugaw ng D B M. Sabi, sir, gusto mo, sir, matulungan ang mga kaibigan mong mayor? Oh, sabi ko, oo. Tinawagan ko mayor, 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 mayor. Kasi masaya ako, makakatulong ako sa kaibigan ko, mga mayor. Nung maghatian na ng porsyento, ito ako nagulat kaya hindi ko tinuloy. At hindi rin natuloy yung mga ibang mayor. Dahil ayaw rin nila. Biro mo, twenty percent para sa clearing ng, ng D P W H kuno. twenty percent sa L G U for clearing. So forty percent na. Yung twenty percent ay sa amin yung paghati-hatian namin. D B M, kami mga <coughs> bugaw, ano pa man. So forty percent na lang natira. E paano yung, <clears throat> yung contractor, forty percent na lang. Siyempre kikita, sabihin natin five percent. <coughs> So thirty-five percent na lang. Ngayon, ipasubcontract pa rin ng gago. Ha? thirty percent na lang natira. O, biruin mo ha. Sa, sabihin natin, sa, sa isang one hundred million, ha, sabihin natin one hundred million, yung, yung kay Kuan, Inday Sara na hinabol nila, one hundred million. Ano? O hindi na lang yung one hundred million na hinahabol nila kay Inday Sara, yung two billion na lang sa Congress. Yung two billion na sa Congress na hindi nila maipaliwanag hanggang ngayon, lumamig na. Hindi nila hiniring yun kung saan yung two billion, hindi nila naipaliwanag. Gaano ba ang diferensya ng two billion at saka one hundred million? Ha? May bilis compute. O bahala na kayo mag-compute. Okay, two billion. Yung two billion project, ano? Yung two billion project, so normally, ang mawawala na doon ay sixty percent, di ba? sixty percent. sixty percent of uh, two billion, ilan yon? Uh, one hundred billion na, para madali, one hundred, uh, one billion. So yung one billion, sixty percent, na, nawala na yung, uh, yung forty percent, nawala na yung, so, paano lang, six hundred million na lang, ano? six hundred million.
Eh, contractor. So, five hundred fifty million na lang. O, eh, mali, mali, mali. Kami may forty, forty, ako pala, sixty million na wala, forty million na lang, four hundred million. Bawasan ng contractor, thirty-five million, thirty, three hundred fifty million na lang. Eh, may subcontractor pa. So, meaning, three hundred trillion, uh, three hundred million na lang ang natira sa project. Biro mo, seven hundred million napunta sa bulsa. Ha? Yung three hundred, yun na lang gagamit sa project. E paano? Ang computer, ang, ang computer, ang, ang computation ng engineer is one billion para maganda ang project. Eh ngayon, nawala ang seven hundred million, anong mangyari? Kaya nga na, nakita yung project doon sa kwan, sa, sa tulay sa Northern uh, Luzon, walang mga bakal. Yun na yung resulta na walang bakal. Simento na lang. So ganun ang nangyari. Pero hindi ko sinasabi sa Marcos time lang yan. The whole administration. Kaya nga revolution ang gawin nating solusyon sa gobyerno para abrupt yung ating decision. Hindi na dadaan sa proseso kuno na tiratarantado ang proseso rin, di ba?